Ah, dapat pala kinuha ko yung damit ko na yun eh.
Hola! Konnichiwa! Kumusta? It's me, Shen na.
Di ba kinita rin yun? Project.
Shenshin pala, aka Shenshin.
Sabagay.
So, may more na ako nakuhang slap.
Kasi naka-record yun eh.
Alam mo, meron ditong secret.
Oo.
Ayun o, nasa diretso.
Siya pang teacher.
Ito, iba naman ito.
Ang pasting mo, nasa likod.
Iba ko diyan sa harap.
one, one, one. Okay.
Yung likod, kanya pa rin yun.
<laughs>
Open.
Ibigay na maglagay puno.
Pero, wala pa rin nakakuhang slap sa akin.
Yung ibibigay ni Inday na pintura sa baba na lang.
Pero, tuloy muna natin pag-O B natin.
Para sa grass, sahig.
Pagiging pro tayo. Ang dami ko nakuhang slap.
Para lumutang lalo.
one, two, three.
Mm.
one, two, three.
Kaya, eh, ano yung
So, be friendly muna tayo saglit.
Mm.
Pagdating, uy, may hack dun.
para hindi masyado
May hack. Hacker, admin ata yun eh, or hacker.
Para lahat malagyan, no?
Hacker ata yun or admin. Ewan ko.
Nakita niya kulay, isang palochina naman siya eh.
Basta.
May palochina eh.
Parang baluan trabaho
Tahimik muna tayo saglit.
Oo, ikaw.
Tuloyin muna natin A O B.
Lumulutang sa kulay din ng bahay eh, no?
Pagdating dun sa may
<laughs>
Pati sa bangko.
dulo, yung may ano, may button.
Oo, no.
Tayo magtutroll. Ay, wag na tayo mag-troll. Kasi be friendly nga tayo, di ba?
Eh, bigay doon laruan.
Magaling na teacher, ano pang gawin sa bahay?
Yan, nakakuha ko nito. Eh, eh, eh.
Ano magagawa ba ng bata yan?
So, like and subscribe.
Di ba?
Click mo na bell para ma-notificate yung ibang video.
Loob teacher eh.
Thank you.
Yung pagdikit-dikit na, hindi madikit ni Sheena.
Di pa tapos ha.
Mm.
Sanggayat.
So, guys.
Iba talaga sa eskwela, sa bahay, kaysa room.
Yan pala.
Magulo.
Sana masubscribe. Bago pa lang kami sa
Makalat.
Kung yung mga grade five yan, pwede.
Dragonfly, aka Dragonfly sa Grow a Garden.
Pero hindi pa rin, kahit grade five.
Kasi ate ko may
Oo.
Ay,
Dragonfly.
Mahirapan talaga. Kasi hindi niya alam paano bubuin.
Sabi niya, matanda na yun.
Kailangan talaga, nagpapaturo din yan.
Um,
Karamihan. Yung iba, sila na naggagawa.
thank you.
Hindi mo magagawa ng bata talaga yun eh.
Kala niyo hindi niya maano ha.
Yung sabi nakita mo, hindi siya gumawa yun.
Uy!
<laughs>
Thank you. Uy! Not thank you.
Bata pa yun, hindi, hindi magagawa yun.
Teka guys, tatapusin natin yung O B na to.
Malaki kasing bahay yun, kaya
Hanggat di pa tayo maaari.
yung ano.
Kasi di na ako naranasan na nakapunta sa end ang O B na
Oo, marami hirap din gawin dito.
Yung forma ka eh. Galing din eh.
ginagawa ko.
Titignan mo, akala madali oh.
Uy, thank you. Thank you so much.
Galing nga, may mga design pa eh.
Yung mga pag-i-stop sa akin, ano, unthankful.
Nilagyan ko na lang para magmukhang ano din, mabuhay.
Sabi maganda eh.
Tinutulungan ako.
Eh, hindi talaga may dating naman eh.
Kasi,
Oh. Galing nga. Ang galing naisip niya.
nung tinulungan ako, napunta ako sa taas.
May mukha talaga eh.
Ganun yung technique, technique oh.
Kung naman ito nag, ano, nag-design.
Ah, design.
Ganyan.
Galing nga. Magkakadali.
Uy! Ang cute.
Pinagawa nito. Ta.
Paano?
Maaliw ka talaga eh. Akala mo kung ano lang eh.
Dito ko nalaglag kanina yung dami nag-slap nun eh.
Maganda rin naman i-display eh. Maaliw eh.
Ay, namatay. Naglalag kasi.
Yung pag binigay ulit ng teacher, doon Sila sa taas.
Ayan na naman yung to-troll.
Display.
Iba kasi gago koleksyon yan ng mga bata.
I will ban you.
Sa magulang.
I will
Para pag sila naman nagkano, meron sila souvenir.
<laughs>
report
Hindi siya yung ginagawa eh.
Hindi dumating yung order natin Christmas ano eh.
you.
Hindi na.
I will report you.
Hindi pa yan. Kasi panay ulan eh.
Kita ba dito?
Nakalagay, nakalagay dito eh, nineteen eh, nineteen eh. Wala.
I report you.
Baka delay pa yan doon sa ano nila.
Maganda. Nakita mo yung gabi.
Opo.
Hmm. Mas maganda liwanag nila.
O pasalo ko, pasalo.
De, kala mo?
Kita niyo pa may ano pa.
Dito ako nalaglag kanina eh.
Hindi pa pag ganun-ganun pag-ilaw.
Uy, nakaligtas. Dito kasi ako nalaglag kanina.
Ah.
Wala pa din signal.
Yun, ng mataas-taasan.
Saan ba?
Sabi ko, kumuha kang biscuit.
May sa Mepa?
Ah.
Dali, kuha ka doon.
Hindi, kaya ko yun.
Hindi candy.
Ayaw, wala ko parada.
May bote ka?
So guys.
Meron doon, may, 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 meron kahoy, wala naman bote lang.
Uy, ito yung ayaw ko eh.
Yun?
Kasi madalas dito ko nalalaglag yung may butas.
Bakal yata sa Mepa yun. Oh, kasi puro bakal yun.
Wawala ba?
Ginamit mo dyan eh. Puro bakal yun.
Ay, gusto ko yung nawawala.
Malapad na
Tubular, oo.
Tutroll ko lang eh.
Kasi di na uso sa semento sila tubular.
Sabi troll lang kasi baka ma-report.
Tubular yun, ginamit ko ron.
Din ako! Push yes, you are here.
Tubo eh.
But, buti na nakaligtas na rin ako eh. Yan na nga, yan na nga, yan na nga. Di ako mari- marunong sa troll, di ba? So, dun tayo sa ibang game. Teka lang guys.
Pagpakasin ko.
Kanya ba?
Yan na.
Second time ko. Second time.
Tuk, tuk, tugo si Mika. Yan na guys. Mika.
Second time.
Pero sa'yo. Kumaya, kumaya,
Hindi ko dati bakal. Hindi ko sabi ko, ano,
Kuya.
hindi natin bakal yun,
Uy, may babae dyan oh.
Oo. Kasi wala hindi
Ako na naman si four five six. Wait lang.
Korte, durog din.
Yan. Yan na si four five six guys.
Mas maganda pare, mas pwede yung tubular.
May baby tayong dala.
May pabakal dito metal panel yun, pwede roon. Okay. Tayo ng bakal.
Ah, ah, ah. Di mo matatol.
Oo, meron, meron. Gagawin na lang natin. Isila ko, di ba?
Huwag tayo mag-troll. Uy, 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 uy. Okay.
Sigarilyo nga tsaka yung
Ano sigarilyo mo?
Camel.
Eh, eh, uy, uy.
Eh, pampatigas, wala. Ha? Pampatigas. Mamaya, sakay.
Uy, huwag na lang ah.
Dumaan ako dito eh.
Pampatigas?
Mamaya, pampatigas.
Tuk, tuk.
Na.
Tuko si Mika. Uy, hapdi, hapdi. Uy!
Hindi na.
Oo.
Asan na yung baby ko?
Kaya ako na inaano si Pare.
Okay, okay lang naman.
Nalagay mo sa semento. Tinatayo semento.
Yeah.
Semento. Ang tignan mo gamit.
Thank you.
Lagyan mo na rin kasi may mainit.
Hindi na sa ito eh. Yung sa ano sa tao.
No?
Hmm.
Yung bago pa mga ano, pag mga plywood.
Back. Wait lang guys.
Eh, pero
Babawi tayo guys.
Yung isa pa.
Turara, kumaya. Ayoko na ng costume. Nakakatamad. Pero naintindihan ko yung baby.
Ayan na.
Sino?
Kumaya. Hindi ako dito sa... Hindi ako ma-stop everyone. Basta intindihan ko yung baby guys.
Ano ka? Four.
Bukas may pa-challenge kami ng pamangkin ko. Or para sa akin. Basta secret lang, masusurprise din kayo kung anong challenge.
Iwan.
Uy, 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 uy.
Ano yun?
Hindi tayo magpapatalo. Sure ka. Dito tayo. Hey, hey. Yan yung secret weapon. Uy, si Thanos. Yung candy. Meron ako niyan eh.
Saan?
Ay, meron pala kuya ko. La, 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 la. Uy, gusto ko dito. Paano ba to? Uy, may libreng fork. Tingnan ko saan ito gaganapin to.
Three.
Wala. Tuk, tuk. Tuko si Mika. Uy, Mika. Ibaban ko yung mga nagtotroll. Ay, nalaglag. Teka guys. So, natapos na natin. Wala nag-troll.
Asan yung toyo?
That's so happy.
Ha?
Wala nag-troll.
Nasaan yung toyo mo original? Nasa bahay, pinutulog na.
Ay.
<laughs>
Tuk tuk dugo si Mika umay mida sayo sayo kumaya kumaya ido dorara kumakaya kaya.
Hindi makalabas. Hindi makabili kay Gina. Hindi makabili kay Gina, Gina.
Sana walang troll. Uy uy uy, muntik na muntik na muntik na.
Ay, siya makapaano dyan, ibaha. Wala dyan si nanay.
Ay. Charara mura. Tuk tuk dugo si Mika umay mida teo sayo kumaya kumaya ito dorara kum.
Nakapala dati.
Ay.
Meron na dati sa
Hmm.
Easy to hard. I'm glad wala nag-troll.
Magkano ibigay natin dyan sa talent fee?
Hmm?
Hirap din gawin yun.
Sabi niyo sa akin yun eh.
Ha?
Ah. Hindi, pag ano, pag may binabago ako sa iyo, ganun bayad mo.
Kaya ako nagbili ng bigas. Ang hirap niya.
Uy, uy, uy.
Ano natin yung ginawa?
Muntik na, muntik na.
Bigyan mo ng two fifty man lang.
Hmm? Hmm?
Ano bahala?
Eh.
Ha?
Ano bahala?
Huwag mo, alam mo, hindi mo
Easy.
Ako na bahala.
bahala.
I said I I have played this game before. I have done this before. Alam ko na.
Hirap na yan, labor na yan. Di ba bukas?
Then namatay nga si four five six eh.
Grabe ka naman. A B C D na yan.
Pag ako namatay dito.
Talaga yan.
Uy, meron din siyang baby. Okay lang tong baby na to. Ay! Pag namatay ako dito ulit.
Ikaw nga magawa niyan kung hindi ka mahirap.
Wala na. Ayoko manampal. I'm not friendly. Ay! Kung ano. Bumalik ako. Tuk, tuk. Tukusimika. Umaimita. Teo saya. Kumaya, kumaya. Ito, tuwara. Kumaya, kumaya. Tayo. Ba't ang langaw na to? Mag-house reveal ko kayo.
Tatlong Marlboro Red.
House tour. Uy, may kalbo dito. Ang cringe. Alam mo, matay na ako, be. Sana no troll dito, be. I will save my baby. No troll, no troll, no troll. No troll allowed, no troll allowed. No, no, no. Yeah. I hate trolls. So, I, I've done this game before. I had to get win! Wala na. Yun, yun lang guys. Bye-bye.